Hello. Ito po ang artwork na gawa ng aking apo, si Megan Olie Vega. Megan Olie Manuel Vega. Grade 5. Oh, hanga po ako sa batang ito. Kasi maliit pa siya, nagsasanay na siyang gumuhit at magkulay. Ayan yung kanyang gawa. Napakaganda. <laughs> Ayaw namang humarap. Nahihiya. <laughs> Kaya eto, pinipicturean ko na lang. Pagka nauto ko, baka sakali, iharap ko siya sa inyo. Yan ang aking apo. Nahihiyain kasi. Kaya ayaw humarap. <laughs> Oh, ayan yung kanyang gamit. <laughs> Pangkulay. <laughs> Matyaga siya. Lagi siyang nagpa-practice. Minsan color, <laughs> watercolor. Oh, lahat ng pangkulay, tinetesting niya. Ayan, oh, napakaganda niyang gumawa. Nakakatuwa. Marami siyang iginuhit. Eh, kaya lang nilulukot. Pagka hindi niya nagustuhan, nilulukot. Sabi ko, lalagyan ng date. Para pagka siya lumaki na, eh, ano, magkakaroon ng, oo, ng, ayan, oh, yung kanyang inilagay na pangalan. Oh. Megan. Megan Olie M. Vega. Ayan. Nahihiya naman. Pagka pinipicturean ko eh, nilalayo yung ano, January 30, oh, ay 20. 2024. Ayan, <laughs> ang kanyang ginawa. Apakaganda. Parang tunay. Oo. Kaya ako hanga sa aking apo. Ang kanyang kamay, mahusay sa pagguhit. Ayan, Megan. <laughs> Oh, Megan Olie M. Vega.
Oh, grade 5, Aguinaldo. Pati teacher niya, hanga sa kanya, number 1 daw siya sa drawing. <laughs> Kaya natutuwa naman ako kasi yung mami niya, noong kamukha niya, nailalaban ko sa contest <laughs> sa poster making. Oh, kaya ako natutuwa. <clears throat> Nakamana sa kanyang mami. <laughs> Eh, napakaganda. Oh. Nakakatuwa naman. Kasi habang buhay niya makikita ito. Araw-araw makita niya. Sabi ko, ikabit sa dingding at nang makikita niya yung kanyang ginawa. Ipunin ng ipunin. Kaya lang, eh, pagka hindi maganda yung pagkagawa, nilulukot, tinatapon. Ako naman, nanghihinayang. Sabi ko, huwag lulukutin. Lalagyan lang ng date kung kailan ginawa. O, eh baka ngayon, pagka gumawa uli, iipunin na. Tinatago yung kanyang mga ginagawa. Kaya, hindi ko tuloy ma-display. O, napakaganda. O, thank you sa inyo, sa mga nanonood ng aking video. O, marami pong salamat.